Masuyong sinisimsim nito ang pang-ibabang labi niya. Yumakap na siya sa liig ng lalaki. Pagkapihit nito sa bewang niya ay agad sinalubong iyon ng halik niya. Sabik na nagdikit ang mga dila habang salitan sa paghalik. Parang may sariling isip ang mga kamay niya nang isa-isahin niyang tanggalin ang mga buttons ng polo nito sa harap. Hindi rin nagpatalo si Clayton. Ibinaba nito ang zipper ng damit niya sa likod ng hanggang bewang. Nang mabuksan iyon ay inalis nito ang suot niya hanggang sa bumagsak iyon sa sahig. Tanging bra at panty na lang ang naiwan sa kanya. Hindi naghihiwalay ang mga labi nila habang hinuhubaran nila ang isa't isa. Hinawakan niya ang umuumbok nito nang iyon na lang ng naiwang suot ng lalaki. Nabitawan ni Clayton ang bibig niya para marahas na umungol. Ag! Hon feel mine. Ipasok mo ang kamay mo. Parang hirap ito sa pagsasalita dahil sa hingal. Tumalima naman siya kaagad at pumasok nga ang isang kamay niya. Agad ay parang tutuklaw na ang naninigas nitong kanya. Hinawakan niya ang kahabaan nito. Dinakma ni Clayton ang dalawang dunggot niya dahil sa ginawa niya. Oh! Aga! Siya naman ang napapaungol lalo't humulagpos na ang malulusog na mga dibdib. Nang matanggal ni Clayton ang bra niya, mas naging mapangahas ang kamay niya sa pagdakma sa kanya. Isinubo naman ng mainit na bibig ni Clayton ang isang mayamang harap nito. Nilalawayan iyon ng dila nito. Lumalakas ang ungol niya habang napapatingala ng nakapikit. Ibinaba niya konti ang suot ng lalaki para mailabas ang kahabaan nito. Gamit ang dalawang kamay ay hinahaplos niya iyon. At pinapagalaw niya ang mga kamay pataas pababa hanggang sa parang mababaliw na ito sa sensasyon. Hinhimas at hinahaplos niya rin ang dalawang bilog ng alaga nito. Ayaw na ring paawat ng kamay ni Clayton at pumasok na iyon sa loob ng niya para agad na salatin ang bukana niya. Napatigil ang mga kamay niya saglit sa paggalaw, lalo na nang ipinasok nito. Ah! Clay! Ah! Mahabang ungol niya. Pinahiga na siya ni Clayton sa kama pagkatapos nitong hubarin ang panty niya. Ibinaba na rin nito ang salawal nito. Titig na titig ito sa kahubdan niya habang nakahiga siya. Hindi rin niya inaalis ang tingin sa magandang katawan ng lalaki. Dumako ang tingin niya sa matigas at mahabang nito. Ibinuka ni Clayton ang dalawang hita niya. Tinitigan nito. Akala niya ay dadagan na ito sa kanya pero ibinaba lang nito ang mukha niya. Napaangat ang katawan niya nang dilaan siya nito. Napapahawak siya sa ulo nito at napapadiin doon. Tinitingnan pa niya ito nang ilabas nito ang dila uli. Ah!
Oh! Kinakagat na niya ang labi niya ng mariin. Umiikot-ikot ito sa loob na parang gustong higupin ang lahat ng pwede nitong mahigop. Panay na rin ang angat ng balakang niya sa tindi ng pinapalasap nito sa kanya. Para na siyang hihimatayin sa sarap dahil matagal nitong pinagsawa ang dila niya. Maya-maya ay inalis na nito ang mukha sa pagkakabaon sa pagitan ng mga hita. Lumuhod ito sa harap niya. Saka nito itinutok noon ang kanya. Hindi na ito nahirapang ibaon ang kabuuan nito. Nagsimula na itong gumalaw nang makapasok na ito ng buo. Ah! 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 Ungol nito. Clay ag. Oh! Napapahalinghing na rin siya lalo't bumibilis na ang galaw nito sa ibabaw niya. Inaangat niya ang balakang para magkasalubong ang mga galaw nila at sa tuwing mangyayari iyon ay sabay pa silang napapaungol. Malapit na ako, Ason. Ah! Uff! Biglang sigaw nito. Umiikot pa ang galaw ng ulos nito bago sunod-sunod na ang pagdiin. Ah! Uh! Sabay nilang ungol nang sumabog na ang pagnanasa nila. Dama niya ring may inilabas na namang kung ano sa kanya. Dumagan na ito ng tuluyan sa kanya saka siya mariing hinalikan sa bibig. Nahahapong ibinagsak nito ang katawan sa kama habang nakadapa at hinapit siya sa bewang. Wala na siyang narinig pa dito dahil agad itong nakatulog sa pagod. Pinagsawa niya naman ang mga mata sa natutulog na lalaki. Pumatak ang mga luha sa mga mata niya nang maalalang iyon na ang huling gabing makakapiling niya ito. Hindi na niya kailanman masisilayan ang gwapong mukha nito. Hinaplos niya ang pisngi ni Clayton saka ito hinalikan. I love you. Bulong niya sa tenga ng lalaki. Kinabahan pa siya nang gumalaw ito kahit nakapikit pa rin. Ikahang. I love that. Mahinang sambit nito na parang nananaginip. I love that. Hindi. I love you too. Malungkot na sabi ng utak niya. Hindi siya nakatulog masyado ng gabing iyon. Nag-text siya sa inay niya na bukas na siya makakauwi. Dahil may pinuntahan lang siya, kasama si Clayton. Hindi niya inaalis ang tingin sa mukha ng lalaki sa buong magdamag. Alas kwatro na yata siya nakatulog at agad din namang gumising ng alas singko ng umaga. Dahil alas nuwebe ng umaga ang flight nilang mag-ina. Maingat na bumangon siya. Pagkauwi niya ay gising na rin ang inay niya at nakahanda na. Nakapagluto na rin ito kaya't kumain muna sila. Mabilis na naligo siya at nagbihis. Alas siyete na nang pumara sila ng taxi papuntang airport. Habang lula ng taxi ay binali na niya ang SIM ng phone at itinapon sa labas. Ganon din ang ginawa niya sa SIM ng ina. Pareho na silang may bagong number. Itinatago niya sa ina ang paminsan-minsang pagpahid ng mga mata niya.
Hinawakan nito ang kamay niya at malungkot na tiningnan siya. Pagdating natin ng Davao, malaya kang umiyak ng umiyak. Mahinang sabi ng ina. Hindi na niya napigilan ang sarili at yumakap na sa ina. Hindi na niya pinigilan ang mga luhang kanina pa gustong bumagsak galing sa mga mata niya. Napapatingin ang driver ng taxi sa kanila paminsan-minsan. Dahil pareho na silang nag-iiyakang mag-ina. Hindi na rin naman nagtanong pa ang matandang driver hanggang sa maihatid sila nito sa airport. Naglalakad siya sa palengke habang kumakain ng manggang hilaw. Malaking malaki na ang tiyan niya dahil kabuwanan na niya. Nagiging routine na niyang maglakad-lakad sa palengke tuwing hapon kapag hindi na mainit ang sikat ng araw. Natutuwa siyang tumingin-tingin sa paligid at sa mga busy na bumibili doon pati na sa mga tindera at tindero. Mayroong pwesto silang mag-ina sa palengke. Katulong ng ina ang tita niya sa pagtitinda ng gulay at karne doon. Pumupunta naman siya kapag nababagot na sa bahay. Wala kasi siyang kasama lagi dahil ang nag-iisang anak ng tita niya na nasa college na ay laging busy sa school. Pinapapak niya ang isang hilaw na mangga. Mahilig pa rin siya doon kahit tapos na ang paglilihi period niya. Natigilan siya sa paglalakad. Nakatayo kasi sa di kalayuan sa kanya si Clayton. Hindi ito kumikilos sa gitna habang nakatingin sa kanya. Iniiwas niya ang mga mata. Hindi na bago sa kanya na laging nakikita kung saan-saan si Clayton. Alam niyang pinaglalaruan na naman siya ng imahinasyon niya gaya ng dati. Ipinagpatuloy niya ang paglakad at hindi na tumitingin sa lalaking nakatayo sa gitna na inaakala niyang si Clayton uli. Lagi kasi siyang napapahiya dahil sa pag-iisip niya rito. Ilang beses na ba siyang humahabol sa mga lalaking akala niya ay si Clayton? Tinatawag pa niya ang mga ito at minsan ay hinahawakan ang mga ito sa braso. Napapahiya lang siya kapag humaharap ang mga iyon sa kanya at malamang namamalikmata lamang pala siya. Ayaw na niyang maniwala uli sa nakikita ng mga mata niya dahil niloloko lang siya ng puso niya. Hindi siya lumingon sa lalaking hindi pa rin tumitinag sa pagkakatayo nang madaanan niya ito. Natigil lang siya sa pagsubo uli ng mangga nang tawagin siya ng lalaki. Ason! Pati ang boses nito ay pamilyar sa kanya. Tumigil siya sa paglalakad pero hindi lumingon dito, imbes ay pumikit siya. Nababaliw na ba siya dahil sa sobrang pananabik sa lalaki? Muntik pa siyang mapalundag sa gulat nang may humawak sa balikat niya. Ason! Ayaw kong isipin na nakalimutan mo na agad ang hitsura ko. Parang nanghihinakit ang boses nito. Dahan-dahan niyang idinilat ang mga mata at pumihit paharap dito. Si Clayton nga ang nakikita niyang nakatayo sa harap niya at titig na titig sa kanya. Bumaba pa ang mga mata nito sa tiyan niya na para itong maiyak. Bigla ay niyakap siya nito ng mahigpit. Pero ingat na ingat na baka maipit ang malaking tiyan niya.
I missed you so much. Bulong nito sa kanya. Hindi siya kumikilos. Hindi pa rin siya kumbinsidong totoong si Clayton ang nasa harap niya. Sam! Bumitiw ito sa pagkakayakap sa kanya saka hinawakan ang mukha niya. Hindi pa rin makapaniwalang napatingala siya sa mukha nito. Clay? Naniniguradong tanong niya. Ngumiti ito sa kanya. Ngayong nakita na kita uli. Hindi ka na makakatakas pang muli sa akin. Sabi nito at mataman siyang pinagmasdan. Dumako ang dalawang kamay nito sa malaking tiyan niya. Biglang humilab ang tiyan niya. Napangiwi ang mukha niya sa sakit. Nabitiwan niya ang bitbit na mangga at napahawak sa braso ng lalaki nang humilab uli iyon. Mas masakit iyon sa ikalawang paghilab nito. Are you okay? Worried na tanong ni Clayton na inalalayan na rin siya. Manganganak na yata ako. Mas lalong hindi na maipinta ang mukha niya. Napapalibutan na sila ng mga taong nakakapansin sa kanila. Humingi ng tulong si Clayton para tumawag ng masasakyan nila papuntang ospital. Tanging mga tricycle lang ang transportasyon sa lugar na iyon. Isinakay siya agad nito ng tricycle at hinatid sila sa malapit na ospital. Nakita niyang halos hindi mapakali ang mukha ni Clayton nang ipasok na siya sa isang kwarto sa ospital. Manganganak na nga siya ng araw na iyon. Sobra isang oras lang mula nang dumating sila doon ay isinilang na nga niya ang mga anak nila ni Clayton. Oo. Mga anak dahil kambal ang isinilang niya. Nang magpa-ultrasound siya ay nalaman niyang kambal ang dinadala niya, ay at malaking malaki ang tiyan niya. Ipinagpasalamat niya na hindi siya nahirapan sa panganganak sa mga ito. Nakangiting lumapit si Clayton habang karga ang isa sa mga kambal. Ang isang kambal naman ay karga ng nurse. Binigay na rin niya ang number ng ina kanina sa lalaki para maipaalam dito na nasa ospital siya at nakapanganak na. I can't believe na dalawa agad ang binigay mo sa akin. What are we going to call them? Nakangiting tanong nito at pinahiga ang kargang sanggol sa tabi niya. Kinuha na rin nito ang isa pang anak sa nurse. Napatitig siya sa sanggol na nasa tabi lalaki iyon. Ang hawak naman ni Clayton ay babae. Ava Kinsley saka Jackson Dominic ang pangalan nila. Nakangiting sagot niya. Beautiful names and of course apelyido ko ang dadalhin nila. Seryosong sabi ni Clayton. Napabaling ang tingin niya sa lalaki. Sabay na umiiyak ang mga sanggol kaya't napabaling na ang atensyon nila sa mga ito. Hindi nagtagal ay dumating na ang inay niya saka ang tita niya. Nagulat din ang inay niya nang makita si Clayton pero masaya ito pagkakita sa lalaki. Hindi na sila nagkausap pa uli ni Clayton ng araw na iyon dahil naging busy sila sa kasisilang pa lang ng mga anak. Hindi umaalis si Clayton sa tabi niya. Ito ang nag-aasikaso ng mga dapat asikasuhin. Kinabukasan ay nagkasarilinan na sila pagkatapos niyang ma-breastfeed ang kambal.
Nakaupo ito sa tabi ng kama niya. You just don't know what kind of trouble you've caused dahil sa ginawa mo. Panimula nito na hindi naman galit ang mukha. Iniiwas niya ang tingin dito. Hinawakan nito ang kamay niya. Ba't mo ako hinanap? Tanong niya. Gusto niyang makumpirma kung totoo ang damdaming nakikita niya sa mga mata nito. Hindi ito agad sumagot. Bagkus ay tinitigan lang siya nito. Bakit naman kita hindi hahanapin kung kailan ko na sigurong pareho ang nararamdaman natin? Hindi nito inaalis ang tingin sa kanya. Nagtatanong ang mga mata niya rito. Hinalikan uli nito ang kamay niya. Red told me about your feelings for me. Gusto kong sumigaw at tumalon sa sobrang saya, pero namumroblema pa rin kami kung nasaan ka. Hindi ka na namin makontak pati si inay. Pareho sila ng nararamdaman? Iyon lang ang tanging tumatak sa utak niya. Gusto niya pa ring marinig mismo sa bibig nito iyon at baka namali lang siya ng pagkakaintindi. Nahulaan marahil nito ang iniisip niya dahil ngumiti ito saka sumeryoso uli. I love you, a son. Nung unang gabi pa lang na nakita kita ay kumabog na agad ang dibdib ko sa iyo. I was just thinking na baka naaakit lang ako sa ganda mo at lilipas din iyon kapag naangkin na kita. I kept reminding myself that lalo tuwing nakikita kita ay parang lumalalim ang nararamdaman ko sa iyo. So, sabi ko baka kapag bumalik na si Faith ay bumalik na uli sa dati. I was really planning to propose to her again pero hindi ko nagawa dahil ang laging pumapasok sa utak ko ay ikaw. Ikaw ang nakikita kong naglalakad sa simbahan habang nakasuot ng pangkasal papunta sa akin. When I learned na buntis ka, I was really happy pero mas galit ang nangibabaw sa akin, lalo't inalok ka ni Red ng kasal. I was so jealous kahit doon pa lang gusto ko nang suntukin ang mukha ng kapatid ko. Natatawa uli nitong sabi. Mahal mo ako. Hindi na niya napigilan ang pagtulo ng luha. Nawala na uli ang ngiti nito. I love you. Sa iyo ko lang naramdaman ang halo-halong emosyon kapag kapiling kita. Akala ko ay katawan mo lang ang habol ko but I want more of you. Hindi sapat sa akin na katawan mo lang ang kaya mong ibigay. Gusto kong angkinin ang buong ikaw. Gusto ko ibigay mo rin sa akin pati puso mo. And please huwag mo na akong pahirapan dahil pinipigilan ko lang talagang dalhan ka ng pari rito para ikasal na agad tayo. Ayaw kong layasan mo na naman ako. Parang batang pagmamaktol nito. Napatawa siya sa mukha ng lalaki kahit naiiyak pa rin. I love you too, Clay. Nahihiya lang akong aminin dahil pakiramdam ko ay hindi ako karapat-dapat sa iyo. Nanliliit ako sa pagkatao ko. Malungkot na sabi niya. Pumormal ang mukha nito. Walang ibang babaeng gusto kong paglaanan ng puso at buhay ko kundi ikaw lang. Huwag mong maliitin ang sarili mo dahil lang sa hindi magandang paraan ng pagkakilala natin.
Buo ang tingin ko sa iyo. At hindi ka isang maruming babae. Higit kanino pa man ako ang mas nakakaalam niyan. Mahal na mahal kita at wala ka nang magagawa pa kundi pakasalan ako. Walang gatol na sabi nito. Napahikbi na siya sa sinabi ng lalaki. Niyakap siya nito. Yumakap na rin siya sa leeg nito. I love you and thank you for giving me our babies. Wala na akong ibang gugustuhin pa dahil kumpleto na ang buhay ko dahil sa inyo. Bulong ng lalaki sa tenga niya at hinalikan siya sa pisngi. Paano si Faith? Naalala niyang itanong. Noon nang nalaman kong buntis ka ay kinausap ko na siya. Sinabi kong mahal na kita. Humingi ako ng tawad dahil baka umasa siya uli nang bumalik siya ng bansa. She was really mad. Nalaman ko na lang na bumalik na siya ng London last month. Sagot nito. Hindi niya na lang sinabi rito ang pagpunta ni Faith sa bahay nila at ang tungkol sa mga sinabi ng babae. Imbes ay yumakap siya sa lalaki. I love you too. Sabi niya saka siya na ang kusang humalik sa mga labi nito. Agad na tinugunan naman nito iyon ng mainit na halik. Isinama sila ni Clayton nang bumalik ito ng Maynila. Isinama niya rin ang ina at ibinigay nila sa tita niya ang nasimulan nilang negosyo roon. Masayang masaya si Red nang makita ang mga pamangkin nito. Umuwi na rin pala si Mike ng bansa para makausap ng personal si Clayton tungkol sa relasyon nito sa kapatid ng lalaki. Mabilis na naasikaso ang kasal nila. Katatapos lang siya nitong halikan pagkatapos ng seremonyas ng kasal. Nang humarap sila sa mga dumalo sa simbahan ay nakita niya ang isang anak na karga ni Red. Ang isa naman sa mga kambal ay karga ng inay niya. Nakangiting nakatingin din sa kanila ang dati niyang boss na si Dina at ang partner nitong si Jeremy. Bumaling siya sa asawa na niyang si Clayton at buong tamis na ngumiti rito. Salamat sa lahat. Masayang masaya ako sa araw na ito. Mahinang sabi niya na naiiyak na. Hinawakan nito ang pisngi niya at buong suyo siyang pinagmamasdan sa mukha. Mas kumpleto ang kasiyahan ko at dumating ka sa buhay ko kayo ng mga anak natin. Pagkatapos sabihin iyon ay inilapit nito uli ang mukha sa kanya para halikan siya. Nakangiting tumingala siya at pumikit para hintayin ang paglapat muli ng mga labi ng asawa. Tuluyan nang naalis ang agam-agam niya. Hindi kinakaligtaan ng asawa na iparamdam sa kanya araw-araw kung gaano siya nito pinapahalagahan bilang babae, bilang asawa at ina ng mga anak nito. Tinulungan siya nitong baguhin ang tingin niya sa sarili dahil sa pagmamahal nito sa kanya. Wakas.